Uh, sometimes it's four times per year na lumalabas po ang aming quality assurance unit na pupunta po sa kada distrito at kada region to conduct assessment and inspection of all those projects. So, dito nga po yung nagtataka din kami, uh, while uh, there are uh, projects being implemented, in some districts which uh, appear to be substandard, eh, hindi po napapansin nitong mga nag-inspection na to. Kaya, ang uh, nagiging... Uh, ano po namin dito is why, kaya po dapat po ba, siguro baguhin yung sistema noon na i-enhance po yung QAU. Kasi nga po, pag po nag-inspeksyon, mga dalawang po, tatlong po proyekto, hindi po natatouch lahat, uh, Mr. Chairman. So, sana nga po ay mabago yung aming sistema dito na talagang mas mahigpit at the same time yung pong aming uh, uh, monitoring ng aming Kwan, because we only relied on the PCMA report being encoded by the project engineers from time to time. Usually po, uh, dapat po, meron po tayong uh, meron po kaming uh, kada proyekto po, dapat po may geotagging ng pictures. Pero hindi po lumanabas yung ganun eh. Parang, misan, siguro, yung mga ibang PE, tinatamad, nilalagyan lang ng pictures. Nagkukulang Nakuku lang po sa validation, which are being handled by our Bureau of Construction and the IMS. Yun pong ganyan. Uh, ang nangyari po dito sa nakita namin, yung sa report ng, sa Pangulo, ay nabigyan po ang Pangulo ng mga datos na nanggaling po sa multi-year planning and scheduling applications. Hindi po doon sa aming survey 1, 2, 3, which are the actual GPS or the, the coordinates of those projects. Kaya po, kung mapapansin po ninyo, ang isang common tao na na tumihin doon sa sumbong sa Pangulo, hindi po niya makita yung proyekto. Kasi nga po, uh, we don't know, we really don't know why those data were sent to the Office of the President. Yun po yung yeah. nangyari dito. Kaya kung makita yeah. niyo po, may isang libong proyekto yata. Yeah. Dr. Marcoleta? Excuse, Excuse me, ayos. Balikan lang natin yung MYPS mo at PCMA. Uh, sabi mo kanina, mas reliable yung uh, Survey 123 kesa sa PCMA. Ano ba yung ginagamit? Nasa umpisa para lang ma-detect yung coordinates. PCMA, vis a -vis yung Survey 123. Yes po. ah, uh, Mr. Chair, ang, ang Survey 123 po ay is being used in conjunction with the PCMA. Yung ginagamit na instrumento para masabi natin mas accurate kesa doon sa PCMA. Kesa po sa... Actually, ang, ang, ang pinakadatos po ng PCMA ay Survey 123. Yun po yung nag encode po yung kuha ng mga pictures, yung po yung naka-conjunction lang po sa PCMA. Pero yung MIPS po, uh, Mr. Chair, iba po yan eh, kasi multi-year planning system eh. Minsan po kasi, pagka po kasi sinervey mo ang isang lugar, halimbawa po, merong datos kayo ngayon, eh meron pong minsan yung pong mga river channel natin, na iba po eh. Siyempre, in the course of years, nakakaroon po ng mga delineation po ng mga river channel, etc. Tapos minsan po, pagka tinitingnan ninyo, actually may pagkakamali din po dito ang mga district at region na hindi po siguro na i-report ng, ng, ng ano, hindi po na i-correct -co kagad sa system yung mga ginagawang proyekto. So yun po, dapat po siguro uh, maging ano sa amin, ma-enhance namin po yung, yung ganun. Thank you, ano. Sir, Sir Chairman. You may uh, declaim your time. Yes, uh, Sir Chairman. With the permission of Senator uh, Aquino, just a manifestation, Mr. Chairman. Uh, matagal na rin ako dito sa Senado, marami na rin ako na-attendahan na executive session. Pero, doon sa salaysay mo, wala naman pang executive session doon. So, parang hindi mo sinasabi yung gusto mo sanang sabihin sa executive session. So, baka dapat sana, eh, eh, sabihin mo yung totoo. Uh, Ang tagal mo nagsalita, hinihintay ko yung mga detalye tungkol sa bakit gusto mo mag-executive session, pero wala akong nakitang pang executive session sa sinabi ninyo. So, sabihin nyo 'yung totoo. Um, Mr. Chair, uh ano po kaya 'yung aspekto ang uh, dapat kong sabihin para doon sa sa ano, 'yung po bang uh, mode ng bidding o doon po kaya sa aspect ng uh, pagkuha ng mga proyekto. Parehas sa sarili mong pananaw, tingin mo kailangan na executive Session? Sa sarili mong pananaw, we're not questioning eh, it, ha? tingin ko po medyo... Okay, okay. understood. Po Senator Bam, you may reclaim your time. Sige po. Um, kasi yung nakwento niyo po, Yusec, yun yung maayos na paraan, di ba? Kung naging maayos lahat ng paraan, yun yung nakwento ninyo. Pero, klaro po, kunyari, sa distrito nila, Engineer Alcantara, maraming naging problema may mga ghost, may mga alanganin, no? So, unang-una po siguro, uh, talk about the bid. Meron ba talagang bidding na nangyayari sa inyo pong nasasakupang lugar? Uh, ano po bang mga areas po na responsible po kayo? Buong Pilipinas po ba? Uh, hindi po, Mr. Chair. Ang under ko po nung ako po ya undersecretary ay uh, ang ano po, ang Luzon except 1, 2, and CAR sa Kapo Visayas. Okay malaking region po yan, may bidding po ba talaga nangyayari? Kasi napag usapan po namin dito yung bid rigging, yung uh, pwedeng pagmulta ng Philippine Competition Commission. So, first question ko, meron ba talagang bidding na nangyayari sa mga proyekto? Pangalawa, and maybe this can be my uh, second and last question, uh, Mr. Chairman, yung nangyaring ghost project, ano po, saan mo nag-fail yung proseso po ninyo para magkaroon ng ghost project, no? Uh, sige po, those two questions po muna. Uh, sa aking pong pananaw, yung pong bidding, talagang nire-respeto po ng mga district engineer at saka ng mga regional director kung sino po yung pinaka-proponent, kung sino yung nagbagsak ng pondo, kung sinong representative, kung sino po yung may-ari ng proyekto. Uh, usually po, mga district na po at region, ang sinasabihan na po dito. Kaya po, normally, kumbaga sa kwento po, pag sinabi pong kanila na papatulong sa mga district, sa mga region, so pag po napatulong na gano'n, of course, eh, natutulungan po kasi nga, eh, uh, alam naman na uh, merong mga, sometimes there are costs, project costs, beyond doon po sa ano nila, yung mga tinatawag po ni ninyo na mga gastos na kailangan pong matulungan at mapunta sa kanya at maibalik sa kanya. So, doon po, may nang-nominated po na contractors. Uh, the usual ano po dito ay uh, tumutulong po yung mga distrito at saka region na uh, talagang uh, tulungan na manalo so, yung pong... So Yusek, sa tingin po ninyo, anong porsyento ng mga bid ang rigged o lutuna, anong porsyento yung talagang totoong bidding talaga? O do we assume na lahat ng bidding na nangyayari ay luto na, luto, lutong-luto na? sa pananaw ko po, uh, almost 100% eh. Kasi wala po talaga, ano eh, napipilitan po ang ating mga district engineer, ang ating mga regional director. Pagka po kasi may nagbaba ng pondo at hindi napunta sa kanila, eh kutakot-takot na pong panggigipit ang gagawin ito. Kamukha po ng ating mga representative. Pagka po hindi napunta doon sa mga gusto nila, eh nagagalit po. Meron din pong areas na meron pong naglakad. Pag hindi po napunta sa kanila, talagang iipitin ka nun. Later on, ikaw pa po ang gagawa ng issues or kakasuhan ka pa. Yan po yung nangyayari dun. Mr. Chairman, with the permission of the Senator Aquino, um, anong solusyon nakikita mo para wag na mangyari yan? Would um, regionalizing the uh, district uh, engineering offices be a solution? Alisin natin sa district para walang pakialam yung Congress, ba? Doon so natin po. regionalize. Uh, Mr. Chair, uh, pwede po yan kasi pero meron pong unique areas wherein ang isang district ay talagang pinadadala niya sa region. Pagka po marami siyang kalaban doon sa sa ano po, doon sa area. Meron pong nangyayari ganoon. Meron pong there are congressional districts. Please do not uh, ano po yung ano na nangyayari na pinadadala po sa region kasi nga po merong mga magkakalaban doon ng mga contractors o may mga kampi-kampi na hindi po nila nakukuha yung gusto nila. So regionalizing the ano po Mr. Chairman, uh, Nangyayari po sa amin, pagka po ginawang region ang ang bidding, hindi po masundan mismo ng ibang representative. Talaga pong pwede pong gano'n dahil nangyayari po noon, iba pong kausapin ng regional director eh, hindi po kamukha ng district na talagang parang localized. You so po, anong nakikita ninyong solusyon dyan uh, with the permission of Senator Aquino? Mm -hmm. Anong nakikita niyo? Ano masasuggestin yung solusyon sa amin para hindi mangyari, para magbago yan dahil... Bukang sabi nyo nga, 100%. Nung sinabi sabi nyo, yung bidding, 100%, may anomalya. Tumatangon si uh, Engineer Al Alcantara. Anong solusyon na nakikita nyo dito? Sapagkat uh, yun ang isa sa mga purpose ng aming investigasyon. Eh. Nakakaroon po kasi ng uh, uh, pagkakataon, pagka po, yun nga po, medyo meron po kaming detailed unit price analysis, pero sometimes it's being bloated yun po yung nangyayari. Although we conduct a quarterly price monitoring scheme in the, in the department, sometimes it's not being followed by the district kasi kung ano-ano na pong item yung nalalagay nila, ganun. Tapos po, ang mahalaga po dito talaga, talaga po isagad yung presyo. Kung bagay, kung ano po yung presyo ng kwan to strictly monitor the standards and then the materials being used in the project. Minsan po, doon po nagbo eh. Kaya po, nakakaroon ng pagkakataon na ang variance, kung bagay, napapa, liit po eh. Masyadong ginagawa po nilang, kinokontrol nila na maliit lamang ang variance. Hin hindi uh, po yeah. Uh, ako Mr. General, ako, time ko na? Hindi pa. Hindi ah, pa, Ay, yung interjection lang. Interjection. Um, uh, we're looking for solutions. Uh, Jose Bernardo, do you think kung makapasa kami ng batas ng death penalty para sa mga corrupt na politiko at mga government officials. Ikaw, matatakot ka kaya na inamin mo na kanina na may kasalanan ka. Ngayon, kung meron tayong existing na batas na bitayin ka kapag ikaw ay nahuli, magawa mo kaya yung nagawa mo ngayon? Palagay ko po, mat maraming matatakot talaga doon at uh, baba, hindi ko po masasabi, Mr. Chair, na mawawala po totally. Pero tsak pong mababawasan. So, mas maganda, meron tayong good penalty. Eh. Okay. Oh, yun. Coming from the horse's mouth, yeah. Mr. Jeff. Yeah. Umami na, siya gumawa siya ng kalukuhan, pero kung meron tayong death penalty, hindi niya gagawin yun, hindi matakot siya. Senator so, ba to? Senator ba halimbawa papiliin ka, makulong sa lupa na habang buhay, sa death penalty, anong piliin mo? Considering the condition, the living condition sa Montilupa, ko, piliin po ang death penalty. Ang... Um, sir, pipiliin ko mong tinlupa. And sa may tinlupa, Pwede ka pa mag-negosyo doon. Pwede ka pa mag-negosyo. Eh, baka doon, na siya po eh. Daglog uh, pa rin hanggang ngayon. Uh, ano sa may tinlupa? Mr. E, chairman, Mr. Chairman, I move to strike out that uh, statement of uh, <laughs> <laughs> Senator Tila Rosa. <laughs> Mr. Chairman, may arrest ka. Teka Mr. Ordered, uh, Senator uh, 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 Aquino, just want, doon lang sa point na yun, ano, I'm sorry. Ah, uh, So, pinag-uusapan namin nila Senator Marculeta, eh. Alisin yung district, hindi EO. Gawing regional. It's a lot better than what we have now, hindi po ba? Uh, Mr. Chair, um, we, will formulate a law to that effect, uh, restructuring the DPWH. Nung, Mr. Chair, may I po, dun, nung una po ang narinig ko, eh, region ang alisin at district ang ititira. Pero ngayon po, doon po sa proposal nyo, Mr. Chair, Mr. Se Mr. President, eh, gawin pong region and district. So, ngayon ko lang hindi po narinig yan. But, ang mahirapan po tayo dyan, yung pagka po nasa regional, iisa lang po ang opisina noon, ang dami po ng distrito eh. Baka po mahirapan to, to really come up with the, uh, ano po ng bawat, uh, bawat district. to attend to the needs of every district. Mga, masyado pong malawak ang isang regional okay. Mr. Chair. Kaya po, kinopropose ni Senate President talaga pong nag-uusap kami na yung mga DEOs na lang alisin. Kasi po, ang nag a sa inyo yung mga congressmen, kahit anong uyutos sa inyo ng congressmen, wala po kayo magagawa. Sunod-suranuran po kayo ng congressman. Makapangyarihan po talaga. At pagka hindi nyo sinunod, transfer kayo sa ibang lugar. Kaya, nakukura po talaga eh. meron ah, uh, po po isang. Uh, Okay. Payagan natin sa ating uh, tuntunin, huwag na na natin bibigyan ng pagkakataon ng congressman o senador na maglista pa tayo. Doon nagbumula yun eh. O kung wala maglilista, pabayaan na lang natin yung executive, pero kinakailangan sigurong bantayan, para po yung paglalatag ng ano, yung project, makro talagang pang, pang lahatan, yung national impact kitang kita okay. Hindi nga gagawa ka ng flood control dito, doon, doon. Hindi man magkakaunay. Walang impact. So, pagkatapos, eh, papasok ang congressman. Anong congressman ba yung sinasabi mo? Party list o regular? Kasi alam mo yung party list ganito. Napakatagal ko naging party list. Ito, yung sentimiento ko siguro, kargado ang buhay ko dyan. Eh. Kasi kami, 150, 160 masaya na kami. Kung Tobi, di ba? Ito inamin na po ni Secretary Bunuan eh. Regular, 1 billion. 150. <laughs> Tingnan mo nila. Doon pala eh. Uh, thank so, you very much.